Isang ulaman. Yung ba yung pinakamalaki, bro? Meron pa yata eh. Mga native na hipon. Sa bundok. Nasa maliliit yata. Oh, may nahuli na po tayo. Na, nakakarami na tayo. Kita ba? Ayun na po. Oh. Sinugsog namin pati yung...
Ito.
Ayan oh.
Uy.
Oh. Isang puno lang oh. Ayan po ang mga kamote sa amin. Hindi na po tinanim yan oh. Mga nailagay lang dito yung ito, mga ganito niya. Tumutubo, nagkakaroon ng laman. Uy. Ayan po si Cholo. Pangmalakasan, oh. Oo. <laughs> Magkukuryente kami dito sa sapa. Pataas tayo na gano'n. Tignan natin kung may laman. <laughs> Ayan, oh. Pangmalakasan. Si Ulo Pogi. Nakatakin pa yan, oh.
Yan ang ano eh. Mga PVC.
<laughs> Oh, bira. Ano?
Meron.
<laughs> 1-0. Visit na yun. Aray.
Tumalon sa
Nasa maliliit yata. Oh, may nahuli na po tayo. Pang... Sige, malakas. Na, nakakarami na tayo. Paunti-unti.
Isa-isa ano.
Isa-isa po.
Bababa naman tayo din mamaya.
Pwede. Yun oh, ang laki.
Andyan. Ayun, yun oh.
Wow, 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 wow. Ayun, kunin ko. Wow, wow, wow. Wow, wow. Teka lang.
Bumangin. Alinta ba to?
Yun oh. <laughs> Hindi makita mamaya na. Yun lang kaya yun?
Meron pa, marami. Yan, parang may nag-ano ba may...
Ito na po tayo sa taas. Ayan na po yung mga nahuli natin, oh. Kita ba? Ayan na po, oh.
Ano natin yung pinakamalaki.
Sinugsog namin pati yung
Ito.
Ayan oh. Saktong-sakto lang pangkain. Isang ulaman. Yung ba yung pinakamalaki, bro?
So, ito naman.
Meron pa yata eh. Mga native na hipon. Sa bundok.
Yung tumalon kanina.
Merong ano dun oh. Teka lang, teka lang. Tingnan natin dito. Naglabo eh. Diyan mo yung kan mo ano, chulo. Yan. <laughs> Paket na kami. Ano? Cholo oh, wali bala oh.
Takbo, Cholo, takbo. Kapagaran si Cholo, oh, boss.
Nangoryente pa yan. Igorcha. Baho. Ano? Yung dalawa, parang lalaro lang eh oh. <laughs> Cholo. Ano na?
Sakit nito ah.
<laughs> Buksan mo kaya yung jacket mo na ganyan oh.
Basa ako eh.
<laughs> Alright. Oh bro. Tara tayo sa ating nyugan. Oh, Cholo. Ayos. Tuyong-tuyo na yung punla natin ah. Wala pa rin tumubo. Shit. Yan, dito po sa amin. Ayan oh, mga kamuting, tignan mo. Ay, sira, Cholo. Tignan mo yun oh. Oh, tanggalin mo. Sige. Maano na yan?
Sa gilid lang.
Yan po yung mga kamote dito sa amin oh. Hindi.
Yan, pwede na yan.
Yan, pwede yan. Dito, tingnan mo to. Yung mga kamote sa amin oh. Hindi na tinatanim. Oh, yan. Ano yung Cholo? Oh, yan oh.
Pero maliliit.
Ayun oh. Cholo. Ayan po yung mga kamote sa amin. Hindi na po tinanim yan oh.
Medyo
Mga nailagay lang dito yung ito, yung mga ganito niya. Tumutubo, nagkakaroon ng laman. Uy, ganda pa ata bro no. May kunting ano lang. Tulan mo bro.
Ano pa oh. Ay, yung iba kahoy na.
Oo, kahoy na. Kaya dapat yung medyo kan.
Putulin ko na nga.
Yan, tutuloy mo yan sa may ano yan.
Hindi pa kaya. Patingin niya, bro.
Di pa.
Ay, wala na to, bro. Tapon mo na to.
Kahoy na to.
Hindi na yan. Tigas. Yan, tignan mo yan. Parang maganda pa yan, oh.
Oo.
Tingnan niya. Ayan, maganda pa. Putulin mo lang dito. Nice pa. Nice pa yan. Wala naman, pangit ito. Ay tayo ng ube. Ligaw na ube. Pero ano to? Hindi siya ligaw pala. Palayon kung tawagin. Ang laki niya, no? Tos! Gilid pa lang yan. Marunong ba gumawa yung kapatid mo ng ganun, bro?
Oh, lahat.
Oh?
Ube.
Ang sarap to. Ang daming ube dito. Malig na ako.
Halaya.
Diba? Okay. Putol na yata. Laki, oh.
Dami.
Naputol nga. Bro.
Oh.
Tiga.
Ito pa, oh.
Uy!
<laughs> Oh. Isang puno lang, oh. Pwede pa ba to? Pwede pa. Ito, pwede pa to. Hindi pa siya natutuyo eh. Taniman pa lang kasi ngayon ng ube.
Out ko na.
Sige, bro. Yung ube na nakita namin, oh.
Ano yung hawa ko?
Oh. Di ba? Ang lalaki. Yan pa, oh. Ayun ang iba, oh. Tara.
Yun naman sa inyo.
Let's go. Cholo nakaakyat sa bundok.
Ay pa. Oh.
Let's do this! <laughs> Ang ganda na pala ng mga saging natin. Kitang kita na.
Ang layo.